Bigay tayo guys ng ano, financial advice para sa para sa mga ano, magnanakaw. Kayong mga magnanakaw kayo. Para hindi na kayo magnakaw ulit. Kailangan matuto kayong mag-ipon. Matuto kayong mag-invest. Pagkatapos niyong magnakaw, huwag niyong ipanginom-inom yung pera, huwag niyong ibili ng kung ano-ano. Ipunin niyo sa bangko. Para kapag nakulong kayo, may pangpiyansa kayo, di ba? Paano pag nahuli kayo tapos nakulong kayo, di wala kayong pera, wala kayong pangpiyansa. Hindi habang buhay na kayo makukulong niya, hindi na kayo makakanakaw ulit. Kailangan gamitin nyo rin ang utak ninyo, hindi lang yung puro nakaw lang gagawin nyo. Pakinggan niyo ang advice ko sa inyo. Ha? Kasi nga, kapag kayo'y magnakaw, dapat ang nanakawan ninyo yung mga big time na. Big time na ang nanakawan ninyo para hindi na kayo magnakaw ulit. Magnakaw kayo ng mga milyon-milyon. Hindi na kayo magnanakaw ulit niyan kasi marami na kayong nakuha. Gayahin nyo yung mga politiko dyan. Yung mga nananakaw nila, ini-invest nila yan. Ilalagay nila sa bangko, nininegosyo nila yan. Para kapag wala na sila sa politika, mayaman pa rin sila. Kaya kayo mga maliliit na magnanakaw lang yan, gayahin nyo yung mga politiko. Kailangan din mayroon kayong financial adviser. Hindi, siguro wala na nagbibigay ng advice sa inyo kasi masama kayong tao. Ayan, binigyan ko na kayo ng financial advice. Basta yan lang ang gagawin nyo pag nagnakaw kayo. Mag-ipon kayo para sa future ninyo. <laughs> para, para hindi na kayo magnakaw ulit. Kasi pag nagnakaw kayo, nagnakaw, pag nahuli pa kayo, baka mapatay pa kayo. Wala na, sira ng kinabukasan ninyo. Kaya dapat mayroon kayong paglalaanan sa mga perang nananakaw ninyo. Huwag kayong gastos ng gastos na kung ano-ano lang gastusin na wala namang pakinabang. Sayang naman yung buhay niyo dyan sa pagnanakaw ninyo na yan kung hindi kayo makapag-ipon. Tingnan niyo yung mga ibang magnanakaw na ano, walang financial adviser. Hanggang ngayon magnanakaw pa rin, tumanda na sila, magnanakaw pa rin, wala pa rin ipon. Pero pag magkaroon kayo ng financial adviser niyan, pagka tumakbo na kayong politiko. <laughs> Oh, ah, mayroon na kayo kung financial advice sa inyong mga ano kayo. Para hindi kayo habang buhay ganyan.